Matapos magsagawa ng matinding pag-atake ang Israel sa Iran bilang pagtupad sa kanilang pangako na sila ay maghihiganti sa ginawang pag-atake ng Iran noong April at October one, viral ngayon ang pahayag ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Khamenei dahil ayon sa kanya, bago maganap ang eleksyon sa United States of America ay aatakihin nito ang Israel mula sa teritoryo ng Iraq. Sa mga hindi pa nakakaalam kung kailan nga ba gaganapin ang presidential election ng United States of America, ito ay gaganapin ngayong taon twenty twenty-four, November five. Ito ay Martes. November six naman ay birthday ko. Naisingit ko lang mga kaibigan. Ngayon ay nai-upload ang video ito, November one, twenty twenty-four. Ibig sabihin mga kaibigan, ang sinabi ni Ayatollah Khamenei na magsasagawa sila ng major attack sa Israel. Ito ang kanyang sinabi kasi, major attack bago sumapit ang eleksyon sa United States of America. Ibig sabihin nito, kung hindi bukas, baka sa susunod na araw hanggang sa November four. Dagdag pa ni Ayatollah Khamenei, any strike would be in retaliation to evil committed by Zionist regime. Maging ang report ng Israeli intelligence, nakasagap ito ng information na ang Iran ay naghahanda na nga sa kanilang gagawing pag-atake sa Israel. At ayon sa ulat, gagamitin ng Iran ang teritoryo ng Iraq upang atakihin ang Israel. Gagamit daw ito ng mga drones at yung pinakamalakas daw nila na ballistic missile. Naaalala niyo ba mga kaibigan, ang ginawang pag-atake ng Iran sa Israel noong October one? Ballistic missile iyon. Lahat ng iyon ay na-intercept ng United States of America at Israel. Pero merong mga pangilan-ngilan na nakapasok mismo sa lupain ng Israel. Nagsanhi din ito ng damage sa lugar sa Israel. At ngayon, ayon sa Iran, gagamit sila uli ng ballistic missile. Eka nga, major attack ang kanilang gagawin. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, kaya-kaya ng mga air defense system ng Israel na salubungin ang ballistic missiles ng Iran? Noong gumamit ang Iran ng mga two hundred na ballistic missile, nasalag ito katulong ang mga air defense system ng allied countries ng Israel. Pero ngayon, apat na layer na ang air defense system ng Israel. Una rito, ay ang THAAD na ipinadala ng United States of America na merong kakayanan na sumalubong sa mga ballistic missiles milya-milya pa ang layo. Ito nga yung reason kung bakit nagalit ng husto si Ayatollah Khamenei sa United States of America dahil ipinadala nito ang THAAD system sa Israel kasama ang isang daang soldiers upang i-operate ang THAAD. Maliban sa THAAD ng United States of America, marahil ay alam mo na rin na ang Israel ay merong tinatawag na Arrow one at two. Meron itong kakayanan na sumalubong ng mga rockets, missiles, milya-milya rin ang layo. At ang pangalawa nito ay ang David Sling. Kung sakaling malusutan ng missiles ng Iran, ang Arrow one and two, sasalubungin naman ito ng David Sling. At kung malampasan nito ang David Sling, nariyan ang tinatawag na Iron Dome. Kaya sa tanong na kung kaya bang salubungin ng Israel kasama ang allied countries nito ang mga ballistic missiles ng Iran, ang sagot ng karamihan ay nasubukan na ito. Napansin niyo ba ang strategy ng Iran, mga kaibigan? Can you imagine, gagamitin ng Iran ang teritoryo ng Iraq? Kung baga, parang isi-safety na naman ng Iran ang kanilang lugar at gagamitin ang Iraq. At kung sakaling gumanti na naman ang Israel, ang mapupulbos ay ang Iraq na naman. Hindi tuloy mawala sa isip ng karamihan, wala ba talagang pakialam ang Iran kahit na masira pa ang ibang mga bansa para lamang sa kanilang kapakanan? Katulad na lang ng nangyari sa Gaza at Lebanon. Nangyari ang pagkasira ng Gaza at Lebanon dahil gumanti ang Israel sa mga militanteng grupo na nasa mga bansang ito na suportado ng Iran. Ayon sa ulat, hindi daw mismong gobyerno ng Iraq ang gagamitin ng Iran upang makapasok ang mga weapons ng Iran, kundi ang mga militanteng grupo na nasa Iraq ang kanilang sasanggunihin. At sa pamamagitan nito, ipapasok ang mga drones at ballistic missiles ng Iran upang atakihin ang Israel. Hindi lang sa Iraq merong mga militanteng grupo na suportado ng Iran, meron din sa Syria. Kaya nga isa ang Syria sa mga pinupulbos ngayon ng Israel. Kung tutuusin, merong mga damage na nangyayari sa Syria. Ito pa rin ay dahil sa Iran. Ngayon, kung sakaling totohanin na ng Iran ang kanilang gagawing pag-atake sa Israel gamit ang teritoryo ng Iraq, ano sa tingin nyo ang mangyayari sa Iraq kung sakaling gumanti ang Israel? Marami ang mga nagsasabi na kaya gagamitin ng Iran ang teritoryo ng Iraq dahil ramdam nito ang napakalaking pinsala sa kanilang lugar nang atakihin sila ng Israel at ayaw nila na madagdagan pa ito. Ayon kasi sa ulat, wasak na wasak ang air defense system ng Iran na nagmula sa Russia.
At maging ang mga pagawaan ng missiles ng Iran ay wasak din. Kaya isa raw itong strategy ng Iran, basta makaganti lang sa Israel, bahala na kung ibang mga bansa ang masira. Noong Huwebes lamang kung narinig nyo ang balita, isang influential cleric sa Iran ang nagsalita at nagbigay ng isang matinding mensahe. Ayon sa kanya, ang Israel ay magsisisi. Ayon sa Islamic Republic of Iran, na ang ginawang pag-atake ng Israel sa kanilang lugar ay isa raw napakalaking pagkakamali. Marami tuloy ang mga nagsasabi sa pahayag na ito na hindi naman sana kayo aatakihin ng Israel kung hindi nyo inunahan ang Israel. Can you imagine? Pangalawang beses na umatake ang Iran sa Israel at gumaganti lamang ang Israel. Ipinagmamalaki ni Ayatollah Khamenei ang kanilang air defense system performance dahil nung umatake raw ang Israel sa kanilang lugar, nasalag daw ang mga atake ng Israel. Taliwas naman ito sa sinasabi ng Israel dahil ayon sa Israel, zero interceptions ang nangyari. At meron ding mga kumakalat na larawan na kuha ng satellite. Pruweba kung gaano kalaki ang pinsala na natamo ng Iran sa pag-atake ng Israel. At dahil sa mga pahayag ng Iran sa kanilang gagawing future attack sa Israel, nakatuon ngayon ang mata ng buong mundo kung ito ay kanilang totohanin. News agency worldwide nakatutok, maging mga vloggers, maging mga tao na sumusubaybay sa pangyayari sa Middle East. Ang tanong, totohanin kaya ito ng Iran o ito ay isang saywar lamang o isang pananakot lamang? Ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? I-comment ang inyong mga opinion dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pa-subscribe naman ng channel na ito upang maging updated ka sa ating mga susunod na upload. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.